But it is the Lord's purpose that prevails. Amen? Naniniwala po ako na ang paninirahan namin dito sa Singapore ay pre-appointed ng Lord. Siya ang nagtakda, siya ang nagpasya. Malamang po, marami rito sa atin ang with the same story na kailangang mamasahe mula sa Pilipinas papuntang Singapore, sumakay ng eroplano para maisakatuparan ang plano ng Panginoon sa kanyang buhay. Amen. Na andito tayo sa Singapore hindi lang para sagip buhay sa pamilya natin sa Pilipinas. Amen. Nandito tayo para sa mas malalim, para sa mas mainam na purpose ng Panginoon sa buhay ng bawat isa. Amen. Na magamit ang buhay natin for His kingdom. Amen. Na maging part tayo ng Great Commission to share the gospel of salvation to all nations. Para ang lahat ng tao ay magkaroon ng kaligtasan. And we will be one family in His kingdom at heaven. Amen? Kaya, ito pong ating main verse, Acts chapter seven verse twenty-six. This verse suggests that where you live is not random. It means that kung nasaan ka ngayon, hindi dahil walang nakialam, walang nagplano, walang nagpasya. Part of God's purposeful plan for your life kung bakit ka nandito. Amen? Merong dahilan po ang Diyos. Bakit niya tayo pinarating sa lugar kung nasaan tayo ngayon. At sa lahat po na itong aking mga sinabi, introduction pa lang po yun. Sa lahat po ng aking sinabi, we can say that God's purposeful plan is for us to, number one, be a light to our community of residence. Amen. Be a light to our community of residence. Sabi sa Mateo chapter five, verses fourteen to sixteen. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven.
Ito pong verse na to, it calls believers to be the light of the world. Lahat naman po tayo dito believers. Lahat po tayo rito believers? Meron po ditong first-timers? Pataas nga po ng kamay. Ilan ang ating first-timers? One, two, three, four. Praise God. Salamat sa Lord sa buhay ng ating mga first-timers. Praise God. So, ang believers po sa mga first-timers, yan po yung mga, kami po, yung mga believers, yung nananampalataya sa Panginoong Jesus. Yung tumanggap sa Panginoong Jesus bilang Diyos at personal na tagapagligtas, yung ibinigay ang buhay, isinurrender ang buhay sa Panginoon. Amen. Kaya, balikan po natin itong verse fourteen. Verse fourteen ng Mar-, uh, ng Mateo chapter five. Sabi, you are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Sabi niya, a town built on a hill cannot be hidden. Hindi daw po maitatago ang isang town o ang isang bayan o isang lungsod na nasa taas ng isang bundok. Kasi paggabi, sigurado magsisindi sila ng ilaw. Amen. At kapag nagsindi ng ilaw lahat ng bahay, kitang-kita. Amen. Hindi maitatago. Ganun po dapat tayong mga believers. You are the light of the world. If we live for Jesus, we glow like lights, shining brightly with His love. Where you live is an opportunity to reflect God's love, to reflect, uh, God's wisdom and truth to those around you. Kaya kung saan man tayo naruroon, gamitin natin ang ating buhay bilang ilaw. Gamitin po natin ang ating buhay bilang pagpapala. Gamitin po natin ang ating buhay bilang tulong, tulay papunta sa Panginoon. Amen. Tayo po ay ilaw. Ano bang ilaw? Tanglaw. Tanglaw sa paggawa ng mabuti. Amen. Tungo sa kaliwanagan, hindi lang, hindi sa kadiliman. Amen. Totoo po yan. Yung light na meron tayo, yung light na nagre-reflect sa atin mula sa Panginoong Jesus, nag-a-attract po yan ng mga tao sa paligid natin who are living in spiritual darkness. Amen. Hindi niyo po ba napapansin nung na-born again kayo?
Yung lagi na po kayo nag-a-attend every Sunday dito sa, ah, Concord, nung nagsuko po kayo ng buhay sa Panginoon, hindi niyo po napapansin na natatransform kayo from glory to glory.
Amen.
Kaya di ba, pag halimbawa nakita-kita kayo ng mga friends nyo yung dati, parang sasabihin na, parang may kakaiba sa'yo. Parang may something. Tapos pag nagkukwento-kwentuhan kayo magkakaibigan, then napagkwentuhan nyo, may nasabi na hindi maganda yung isang kaibigan, sasabi, uy, wag kang magsalita ng ganyan dyan si ate ano, oh. Kasi, coach sila, nakikita nila ay parang may something sa'yo. Amen. Meron something sa'yo na nakakapag-attract ng changes, nakakapag-impluwensya sa circle of friends nyo. Amen. Nare-remind sila na, ay, mali ang ginagawa ko, ay, mali yung aking sinasabi, kasi nandiyan dyan siya. Amen.
Amen.
Naalala ko yung kwento po ng Good Samaritan. Sabi po dun sa Luke chapter ten, thirty to thirty-five. In reply, Jesus said, a man was going down from Jerusalem to Jericho. When he was attacked by robbers, they stripped him of his clothes, beat him, and went away, leaving him half dead. A priest happened to be going down the same road, and when he saw the man, he passed by on the other side. So too a Le- Levi, when he, when, when he came to the place and saw him, passed by on the other side. Ibig sabihin, iniwasan yung sugatan na tao. But the Samaritan, as he traveled, came where the man was, and when he saw him, he took pity on him. He went to him and bandaged his wounds, pouring on oil on wine and wine. Then he put the man on his own donkey, brought him to an inn, and took care of him. The next day he took out two denarii and gave them to the innkeeper. Look after him, he said, and when I return, I will reimburse you for any extra expense you might have. Makita po natin na yung priest, yung Levita, pwede naman silang tumulong, pero hindi nila ginawa. Amen. Yung ilaw nila, itinago nila. Amen? Nakukuha niyo po ang ibig kong sabihin? Yung ilaw nila, itinago nila. Tayo, don't hide your light. Maging tulong po tayo, maging pagpapala, daan patungo sa liwanag sa kapwa natin. Amen? Maging light of love. Share your love sa lahat. Amen?
Amen.
Pero teka, lilinawa, liliwanagin ko lang po ang share your love, ha? May pagmamahal po na hindi natin dapat i-share. Amen? Yung pagmamahal natin sa asawa natin, eh, kanya lang yun. Huwag natin i-share. Amen?
Maganda na po yung maliwanag ang usapan. Maging light of love. Share your love sa mga taong nangangailangan. Amen. Tulad po ng ginawa nung Samaritan sa kwento. Hindi siya priest, hindi siya Levita, pero pinili niyang huminto at tinulungan yung sugatang tao. Amen. Tayo mga believers, dapat ganun tayo. Yung ilaw natin dapat nagliliwanag, dapat hindi patay sindi. Dapat laging naka-charge, twenty-four seven full charge ang battery. Amen. Para sa lahat ng pagkakataon, nagiging tayong pagpapala sa maraming tao. Amen? Huwag na tayong lumayo. Doon na tayo sa tahanan ng employer ninyo. Kung saan kayo kasalukuyan nagtatrabaho. Tandaan po natin, inilagay po kayo ng Lord dyan para maging liwanag. Amen? Hindi ka kaaway ng amo mo. At hindi mo din dapat inaaway ang amo mo. Amen? Ang tahanan po na kung saan ka nagtatrabaho, yan po ang inyong mission field. Ikaw dapat ang maging ilaw ng mga employers mo. Amen? Ikaw ang maging ilaw ng inaalagaan mo. Bata man yan o matanda, maging ilaw ka. Tandaan mo, ang employers mo ay ginagamit ng Panginoon daluyan ng pagpapala para sa pamilya mo. Amen? Kaya ang employment mo ay pre-appointed ng Panginoon. Pinili siya ng Panginoon dito sa Singapore para maging employer mo. Makapag-work ka dito.
Amen.
Kaya sa lugar na pinagtatrabahuhan natin, huwag nating itatago ang pagiging Kristiyano natin.
Amen.
Dapat makita sa atin ang pagiging Christ-like. Mahinahon, dapat tayo kung magsalita. Hindi yung mas mataas pa ang boses natin sa ating amo. Amen. Mas madali pa tayong magalit kaysa sa kanya, kanila. Dapat pasensyoso tayo. Hindi tayo dapat nagsasalita ng pangit behind our employer's back. Amen. Hindi yung, alam mo ba si Bahe? Ang Bahe? Yung babae ko kasi salbahe. Kaya siya bahe. Yung matanda ko, sama ng ugali. Yung lalaki ko,
Dami niyan. Dami niyan.
meron po silang pangalan. Amen.
Amen. Parang tayo lahat.
Huwag nating tawagin si Bro.
Ang tandaan po natin, ikaw po ang mananampalataya. Amen. Ikaw ang believer sa loob ng tahanan. Kaya hindi mo dapat itago ang iyong ilaw. Dapat makikita sa iyo ang pagiging Christ-like, ang character ng Panginoong Jesus. Amen. Dapat makikita sa iyo ang fruit of the Holy Spirit. Nagmamanifest dapat sa buhay mo. At ito, pagiging member natin ng Horizon Church, pre-appointed din po ng Panginoon. Kasi pwede naman tayo sa ibang simbahan. Kasi dinala tayo rito kasi meron tayong assignment sa ministry. Amen. Dito, nagagamit.